Hi guys, kumusta mga kanobski, mga kakupra, at uh, mga ka-farmers? Magandang araw sa inyo. So April eight ngayon. Uh, shout out sa mga nag-aabang ng iskabitsi. May iskabitsi daw ngayon sa United States. Um, sa ngayon guys, um, palpak yung ano ko, yung sabi ko sa inyo na Uh, gagawin natin uh, pagdating sa amo, uh, plant growth enhancer, kasi naabutan tayo ng Elninyo. Pero ito oh, tinatamad na ako maglinis. Uh, sinisiguro ko na lang na ano, may kunting source ng tubig dito sa doon sa ano ba ibabaw, yung tubod o tawag niyan spring. Uh, inaakay ko na lang yung tubig papunta dito. Pero sa kasamaang palad ay sa sampung puno ng palay, dalawa lang ang matubigan. <laughs> Medyo ano talaga. Pero di naman ako nawala ng pag-asa guys, kasi ito oh, pumutok na siya. So meron namang bulaklak kahit papano. Pero um, ano lang, parang kalahati lang yung bulaklak niya dahil sa init to kasi. So wrong timing tayo, wrong timing ako. Dapat sana ay five times tayong mag-spray ng amo dito. So ito siya, isang bisis ko lang nasprayhan. O mula nung paglipat tanim, pagdating ng fifteen days, nakaspray tayo. Pero ngayon, wala na. So ang ginawa ko, um, gumawa na lang ako ng ano dun, um, ano yan, mula sa tubod o spring, gumawa ako ng uh, maliit na swimming pool, swimming pool, yun. Tapos uh, nanghiram ako ng hose sa uncle ko. Ano tawag sa inyo yung da, ano ba? <laughs> Tawag niyan sa inyo, basta hose. Uh, yun ang ano, dun ko pinadaan ang tubig kasi pag uh, gumawa ako ng maliit na kanal, parang sisipsipin ng lupa yung tubig, kaya dinadaan ko na lang sa hose. Tapos sa swimming pool, nagbabad ako ng ano, bawat isang oras ay magbabad ako ng uh, yan, one fourth na urea. Pagdating naman ng isang oras, uh, babad na naman ako ulit ng urea. Tapos yung dulo ng hose na may tubig, yung kanina nakita nyo, yun ang hose. Um, Nilipat-lipat ko, inilipat-lipat ko. Pero sa ngayon medyo sobrang init na talaga. Grabe, uh, halos wala nang ulap. Eh, di na muna ako nag ano ng urea. So ni-urea ko kasi di naman to na-applyan talaga ng abono mula pagtanim hanggang sa ngayon. So yung iba pumutok na, pero mas madami pa din yung um, buntis. Tapos may iba na di pa, di pa talaga nagbubuntis. Kaya pwede pa to, top dressing tawag niyan. So, tinutunaw ko na lang, pero hindi talaga sila lahat makasipsip niyan kasi mahina tubig talaga. So wrong timing talaga. So, mamaya papakita ko na lang sa inyo yung ginawa ko doon sa taas. So, sa susunod na lang siguro ko, ako magpapakita sa inyo ng kuan, yung amo. Sana makachempo tayo sa susunod na season guys, at nang uh, maipakita ko sa inyo yung uh, five times na pag-spray ng amo. Uh, mag ano na lang ako siguro ng mga tawag niyan, isang kahon na pag uh, sprayan ko ng amo. Amo lang talaga gagamitin natin. Tapos yung uh, iba na kahon dito ay i-mix natin amo at saka fertilizer na. So, ipagdasal nyo na lang ako mga kakupra, mga ka-farmers dyan, na sana makabawi tayo sa ano natin, pagod natin dito. Marami pa tong ano pagdaanan. May ang tawag niyan, lip hopper, ang tawag niyan sa amin piyangaw. Um, tapos yung R E T, uh, panghuli yung ano, Maya. Tapos kapag uh, abutan to ng malakas na hangin, tapos walang tubig, and then namumulaklak siya, so kalaban pa din yun talaga. Kailangan talaga pag namumulaklak yung palay natin, eh, may tubig para matibay yung bulaklak, di ba? Ha. Alam nyo, malapit na talaga ako sumuko eh, pero sige lang, laban lang. Ah, grabe oh.
Sobrang laki na ng bitak talaga. Uh, palagay ko makakain na dito pati napkin. <laughs> Hindi, sa totoo lang, grabe talaga. Oh. Wala nang katubig-tubig talaga. Salamat na lang talaga at uh, may ano pa dun, tubod. Spring ba? Bukal ang tawag niyan sa inyo. Ang hirap pag ganito guys. Sobrang init talaga. Uh, apat na buwan na dito sa Bohol. Yung init, uh, walang ulan, ambon lang meron. Uh, pero pasalamat na din ako kasi naka-experience ako ng ganito. So may ideya na ako kung ano ang dapat gawin pag uh, ganito mangyari ulit ito sa uh, paparating pa na season sa pagtatanim ng palay. Kasi hanggat may palayan, hanggat may binhi, at hanggat may ulan at init, magtrabaho tayo. Thank you guys, maraming salamat sa panonood nyo sa akin. Um, tulungan nyo na lang ako magdasal. Uh, maka ano tayo, harvest tayo dito kahit ano lang. Um, basta may ma-harvest lang. Diba? Maraming salamat guys.
So ito guys, sinasabi ko sa inyo. Ah,
Sa totoo lang, yung kalabaw ang pinapagawa ko ng maliit na swimming pool para pagpunduhan ng tubig. Tapos uh, dito
Ko nilagay yung hose, ayan.
tapos bawat oras ay nagtutunaw tayo ng urea dyan. Yan, oh, sobrang taba ng kangkong, di ba? Tapos yung ano dito, oh, tawag sa amin yan, gabi-gabi, patay siya. Dahil sa urea yan, sobrahan sa urea. Pero yung palay natin, hindi siya masyadong naapektuhan. Kasi by one part, one part lang yung ano natin. Uh, ibubuhos dyan. Halimbawa, patubig tayo mga isang oras. Pagdating ng isang oras, dyan na tayo magpatunaw. Dyan na natin ibuhos yung urea dyan. One part lang. Pagdating ng isang oras na naman, buhos naman ng one part yan. Tapos yung ano natin, andun. Yan oh. Mahina lang talaga ang tubig kaya ano lang natin. Ini-Spiderman lang natin ang tubig. Sa maabutan lang ng tubig, sa makainom lang ng tubig. Pero yung iba na palay natin na di makainom ng tubig, patay. Lesson learned lang to, lesson learned. Tapos uh, para sa akin, pasalamat na din ako at uh, nangyari ang El Nino ngayon. At nang may matutunan tayo. Yan. Oh, ito ang bubon. Tabi, tabi, tabi po, tabi po. Yan, oh. Mahina talaga tubig, no? Di ba, oh? Grabe ba? Pero sige lang. Yan. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo sa video ko. Um, yun nga, paulit-ulit. Uulitin ko na naman. Tulungan nyo ako magdasal na makaani tayo ngayon. Ako, ayaw ko sanang magpalayan. Putik eh. Alam mo naman, mayaman ako. <laughs> Alam nyo naman na marami akong pera. <laughs> Pero, nagpalayan ako guys kasi gusto kong makatulong para dumami ang supply ng bigas sa ating bansa. Kasi kahit umabot yung bigas ng one million bawat kilo, bibili pa din tayo. Kasi kakain tayo, di ba? Yan, palayan natin, sobrang sukal. Okay lang yan.